Ayan na lang po mga kabuntis! Midwife Tere here. So mga kabuntis, akin pong sasagutin lahat po ng nandidiyan po sa akin comment section. Pero pinag- pagsasama-samahin ko na po yung pare-parehas sa topic para madaanan po natin lahat. So nakapag-reply naman po na ako, kaya lamang para po sa nakakarami, total arin naman po health teaching, health tips, health education para din po sa ating lahat ng mga kabuntisan. Okay, anyway, simulan po natin dun sa unang tanong po, no? So, flash ko po dito, ayan. Pagsusunod-sunod din ko na lang po. Ang una pong concern is, nagpa-ultrasound siya pero hindi nakalagay kung anong location ng kanyang inunan. So, yun po yung concern po niya. Okay, uh, mga kabuntis, meron po kasi na ultrasound na hindi kaagad nakikita or baka too early pa po, kaya po hindi po naisulat po diyan sa result po ng inyong ultrasound. Pero may iba po naman na minsan po ay nalilimutan lang i-type. Pwede naman po ninyong balikan po kung sino po yung nag-ultrasound sa inyo at itanong kung ano pong location ng inyo pong placenta or inunan. Okay? So, sa pangalawang question naman po, ito po yung concern po niya. Ano ibig sabihin po ng anterior, kung okay na po ba daw yon? And then, yung isang question po or concern is yung posterior placenta. So, sabi ko nga po mga kabuntis, ang posterior po na inunan, location ng inunan po ninyo, kapag posterior ay naka, uh, nakalocate doon po sa likod po ng inyo pong uterus o ng inyong matres. Kaya po kapag po kinakapa po ninyo si baby at gumalaw siya, visible kaagad, no? Kita-kita nyo na kaagad yung paggalaw po nito dahil yung inunan po ay ando doon sa likod ng inyo pong matres. Okay? Kung na, anterior naman po ito, nasa ibabaw ng iyong matres. Kaya, mga kabuntis, ito nga pala, isi-share ko po sa inyo sa susunod ko pong video kung ano po yung experience ng isa kong pasyente. Pero hindi ko na po siya ipe-flex. Regarding po diyan sa anterior um, uh, uh, location po ng inunan. Okay? So anyways, yung anterior po ay nasa ibabaw po ng inyo pong matres. Kaya po, mapapansin niyo po ay hindi masyadong visible. Dito lang po, kaliwat kanan lang niyo po mararamdaman po yung galaw niyaan. Pero ang mahalaga, at least gumagalaw po diyan. Ha, tatandaan niyo po. Ha, okay mga kabuntis? Importante po na nagalaw po si baby. So anyways mga kabuntis, yan pong anterior and posterior location po ng inyo pong inunan is okay po yan. Normal po. High lying. Ibig sabihin, nasa mataas na bahagi ng uh, inyong matres. Wala po kayong dapat ipangamba po diyan. Na po. So, yun nga lang po, syempre, no, kabuntis, lagi ko pong sinasabi, Palagi po kayong maging positibo. Okay? So, yun lamang po mga kabuntis. I hope na nakatulong po ako at nasagot ko po yung inyo pong uh, katanungan. And sana po um, marami rin po makaalam po nitong mga bagay po na ito para po sa ating mga kabuntisan. Lagi ko nga sinasabi, hanggat may babae, may midwife, may O B, may nurses. No? So, bakit? Kasi hindi po matatapos ang aming trabaho sa inyo. Lagi po kami andito para kayo paglingkuran at pagbig- magbigay po sa inyo ng kalinga at tips na mga makakatulong po sa inyo. Kaya nga lamang, nako mga mga, mga kabuntis, maging masunurin naman po kayo, pakiusap. Ano? So, dyan po muna kayo mga kabuntis. Next, see you. Ah, see you next video, no? <laughs> Nagkakamali na. See you next video, okay? So, bye-bye po. Bye-bye.